Kabilang din sa napinsala ng malakas na lindol ang Clark International Airport sa Pampanga dahil sa tinamong pinsala sa lindol. Tiniyak naman ni Transportation Secretary Arthur Tugade ang mabilisang pagsasaayos ng paliparan. Live mula sa Porac, Pampanga, may report si Alan Francisco. Alan?
Pagkatakot, katatagan at pananampalataya. Yan, Kati, ang namutawi sa mga residente rito yan sa lalawigan ng Pampanga kasunod nga ng pagtama na mapaminsalang lindol kahapon. Nasira ang pader ng mga bahay ng mga taga-Porac, Pampanga. Kaya marami sa kanilang nagpalipas na ng gabi sa labas ng kanilang mga bahay upang madaling makaalis. Ang mga pasyente sa mga ospital na trauma sa naranasang lindol. Pansamantala ring inilipat ang ilan sa labi matapos makitaan ng bitak ang ibang gusali.
Lahat kami, lumabas kami sa building. Kahit na masakit na nararamdaman mo, hindi mo maano sa sarili mo kung anong mangyayari sa'yo.
Ang simbahan naman ng St. Catherine hindi rin pinalampas ng pagyanig. Giniba ng lindol ang dome ng simbahan kaya naglaglagan ang malalaking pitak ng bato. Wala namang nasaktan dito.
Buti wala yung mga batang naglalaro doon. Dati-dati alas 5 na marami ng bata dyan. Buti wala sila, walang naglalaro.
Samantala, winasak din ng pagyanig ang kisame, dingding at iba pang bahagi ng Clark International Airport. Kaya naman, agad na nagtungo sa paliparan sa Department of Transportation Secretary Arthur Tugade. Ayon kay Tugade, nasa 30 million pesos ang tansya nilang mga gastos para sa pag-asaayos ng paliparan.
Sabi ko, para mapadalian, 30 million ang kailangan, ilagay mo under the category of emergency procurement. Meron ho kang mga babagtasin dyan para magkaroon ka o mag-satisfy ka ng tinatawag na emergency procurement. Siguro naman, maiintindihan natin yung estado ngayon, talagang emergency yan.
Posible aniyang bukas o sa Huwebes magbalik ang operasyon ng airport.
Baka sakaling mag-transfer na lang ng Manila, sir, kung may flight sila, kung magagawa nila ng paraan na yung flight ng AirAsia papuntang Manila to Palawan, eh mag-Manila na lang ho kami.
Bali, may mga pax po dito na gustong i-move yung flight nila, reroute sa Manila, sir. Then, bali, hahanapan pa po namin ng availability ng mga seats nila if meron.
Samantala, Kati, kanina ang mga Katolikong residente dito yan sa Porac ay nagsagawa ng isang prosesyon. Anila, ito'y kanilang pasalamat dahil marami sa kanila ang nakaligtas mula sa pagyanig. Maikwento ko lang rin na maraming mga pulis at sundalo ang naririto sa lalawigan ng Pampanga upang matiyak ang seguridad. At yan ang latest mula rito sa Porac, Pampanga, kasama sina Jun Basit at Esmeraldo Norte. Ako naman sa Alan Francisco para sa Bayan.
Maraming salamat, Alan Francisco.